Morning, guys. Welcome to my vlog, guys. Kumusta na po kayong lahat? Andito na naman po tayo sa garden, guys, oh. Ayan. Papakita ko sa inyo yung mga tanim. Tanim namin. Ayan. Namin, marami kami. Ito, ang tanim niya puro damo. Ayan. Tapos ito, damo tapos okra. Ito rin puro damo ang tanim. Ito, guys, oh, napakagandang, guys. Napakagandang okra. Ayan. Malapit na ito mamunga. Ayan, malapit na yan. Tapos ito, hindi talaga nalilinisan. Ito, alugbati. Ayan. Taba, guys, oh. Ayan. Napakataba. Ito po yung tanim dito, guys, oh. Tapos doon, okra. Tsaka may pechay din dito, guys, ah. Papakita ko sa inyo. Pechay. Ayan, guys. Pechay, guys, ah. Ayan. Ayan. Maraming uod. Ayan. Tapos yung itatanim ko din ngayon ay upo sa aking garden. Ipapakita din ako sa inyo itong bunga ng sarang. Malapit na siguro yan mahinog, guys, oh. Ayan, langka. Ayun pa. Ayan. Tayo magtatanim para masarap kasi kumain ng gulay. Ayan. Ang itatanim ko ay upo dito. Ayan, guys. <coughs> Tapos dito sa tabi ko, guys, may okra, madamo, at napakatabang kuan, napakatabang, ayan, pipino. Ayan. Dadamuhan ko ito mamaya para kuan, para maganda yung ano, magandang buwelo ng pipino. Hindi na rin nasikaso ng may-ari. Saka dito may saluyot dito, guys, oh. Ayan. Tinanim ay saluyot. Ayan. Saluyot yung itinanim. Napakasipag talaga ng may-ari nitong garden. Ito wala pa rin, walang ano, walang Saka may ipapakita ako sa inyo guys, ha. Itong mais. Papakita ko sa inyo itong mais. Tignan niyo naman ang klase niya. Tignan niyo ang klase ng mais, oh. Ayan. Ayan. Grabeng uod guys. Ayan. Uod ito. Hindi ito kuan. Ayan guys, oh. Oh. Ano kaya ito guys? Mamumunga pa o hindi na? Sa tingin ko mamumunga pero pangit ng kuan, pangit ng bunga. Ayan guys. Marami sana ito guys kung ano. Ayan natawag doon na hindi ganito, oh. Matataba sana guys, oh, sayang. Taba sana. Taba ng puno. Tingnan nyo naman, oh. Tignan nyo mga kano. May bulaklak na guys. Namumulaklak na. Kung hindi sana ito kuan, inuod yung mais na ito, sigurado malalaki ang bunga nito. Ayan guys. Ito yung kamote guys, oh. Tignan nyo naman. Ganda. Tapos may ipapakita ko sa inyo. Yung kalabasa, oh. Napakataba. Ayan guys, oh. Taba. Taba ng kalabasa. Ito rin yung sili guys, oh. Sili. Ayan, siling ano, native. Tsaka ampalaya. Ayan guys, ampalaya. Ayan. Tignan natin kung may malaking bunga. Ito yung okra. Ayan guys, okra. Ayan. Okra. Ayun guys, oh, yung ano, ampalaya, bunga ng ampalaya. Ayan. Ayan guys, oh. Ang ganda. Ito guys, malaki. Ayan guys, oh, malaki. Ito pa, ito pang bunga, oh. Ay, may uod na guys, oh. May uod na yung ano, bunga. Hindi man kasi na-spray nito guys. Ayan. Ayan guys.
Ang ganda. Ito pa. May bunga pa. Ito pa guys, oh. Ayan, bunga oh. May uod na. May mga uod na yung ano. Oh. Saka ito guys, may kwan din oh. May pipino. Ito yung pipino guys, oh. Taba. Ayan. Yun oh, guys, ang taba. Tapos ang sitaw, ayan. Ito yung sitaw, mga sitaw din dito. Napakaganda. Ayan. Ito may gabi, ay may ubi. Ayan, ubi guys, oh. Ayan yung pipino guys, oh. Ayan, pipino. Ito yung ano, kanilang pala-pala. Ito guys, tignan nyo naman oh. May ano na. Kaya lang yung ano, wala na yan, wala nang kwan ito. Wala nang silbi ito, yung bunga. Ayan. Ito guys, oh. Paper bell. Bell pepper pala, bell pepper. Ayan. Daming bunga guys, taba. Ayan guys, oh. Ayan. <clears throat> Napakataba guys. Oh, ang daming bunga. Ito guys, oh, hinog na. Hinog na. Hinog na na bunga, oh. Ayan. Hinog na yan guys. Sige po guys, umuulan guys. Maraming salamat sa inyong panonood guys. God bless. Ingat. Umuulan na.